Good morning. Pakubao ako. Kukunin ko na yung pinaset up kong gitara. Ang dami mga baka dito. <laughs> Mga lakad-lakad lang. Mga bata pa. Dito na ako sa G M A Central Terminal. Sasakay po ako ng bus papuntang P I T X. Pagdating sa P I T X, may EDSA Carousel doon. P I T X na. Umalis ako ng eight doon sa G M A. Ngayon ay nine thirty na. Isang oras at kalahati ang biyahe. Daming tao sa P I T X. Papasok tayo dito kasi sasakay tayo sa EDSA Carousel. May mga paninda rin sa loob. So doon tayo sa gate nine. Ayun, gate nine na. EDSA Carousel. EDSA Carousel. Ito po yung EDSA Carousel na biyahe. Harapan yung mga ano, magagandang upuan. Double door.
Ganito po ang sabi ng banal na kasulatan, mga iniibig ko sa Panginoon. But God commended His love toward us, and that while we were yet Christ died for us. Jesus Christ is Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,
Grabe mga building, ang lalaki. Nakababa din ng Q-Mark. Sobrang init guys. Kailangan kapag kayo lalabas, lagi kayo may payong, tsaka may baon tubig, labakara. Babaybayin ko yung isang diretso hanggang sa kabilang overpass. Worth it naman magpagawa ng gitara dito. Talagang dinadayo ng mga vlogger tsaka artista. Sa wakas, nakarating din sa L G Custom Guitar Macbeth. Ayan, nagagawa sila ng gitara. Ito na yung taylor ko. Ang dami dito mga ginagawa eh. Ayan, mga gitara. L G Custom Guitar.
Tumatawag. Ito yung case niya?
Gawaan ng gitara.
Check mo nga doon sa baba para may malagkit. Kung hindi ko maintindihan.
Sir John. Bye-bye. Okay na po ang setup. Sir, maraming salamat sir. Bye-bye po. Thank you po. Thank you Macbeth. L E G Custom Guitar, worth it. Napakaganda po ng setup. Gagamitin ko to sa Sunday, tugtog namin for P M Tagalog Bus. So ayun na nga guys, nakuha ko na ang aking gitara. Ako'y pabalik na ng P I T X, tapos sasakay ako ng Padasma Palapala. Ayan na ang mga EDSA Carousel. Pauwi na po. Time check, alas dos ng hapon. Dala ko ng aking Taylor one hundred ten E model. Punta na ako sa P I T X, sakay na ng Dasma Palapala. Sobrang layo. Time check, three fifty-five, Dasma Robinson, Palapala. Gutom, dalawa. Kaya sarap, kain. Siyempre, pasalubong ng S N R sa kanila pag uwi. Thank you nga pala sa L E G sa nag-setup ng aking gitara. Ako'y nakauwi na galing sa Cubao Q-Mark. So ngayon, ititesting ko na ngayon. Sound check. Kung tayo ay matanda na, sana hindi tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y agkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Sounds good. Maraming salamat. Bye-bye.